Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning mga palangga! Tingnan nyo, may dala-dala ako. Ito yung sili ko mga palangga. <laughs> Ano ngayon? Ah, uh, ano ba ngayong araw na to? Eh? Mar ay March. May thirteen. May thirteen tayo ngayon mga palangga. Ngayon, very warm doon sa labas. Kaso, may nagtatrabaho dyan, oh. Mga palangga, oh. Kapitbahay namin. May nag-ano mga palangga, may nagbubuldos. Ayun, oh. Kita nila ako. Paano tayo makablog niyan mga palangga? Nakikita niyo ba yan? Ayan, oh. May nagbubulldozer. Diyan ako magtatrabaho. Nahihiya tuloy ako. Kasi ang bala ko mga palangga, yung mga kamatis ko, ilipat ko na doon sa loob. Pati itong aking sili, tsaka itong ating okra, ilagay ko na doon. Ay, yung talong natin. Yung talong natin, I think, dito ko siya sa labas ilagay. Tapos, yun. Uh, ayusin ko yung ating greenhouse. Tapos, itong mga bulaklak na to, oh, ilalagay ko dyan sa palibot ng ating uh, greenhouse. Ilalagay ko dyan. Tapos, meron pa akong mga binhi ng mga bulaklak. Isabog ko lang yan dyan mga palangga mamaya kung saan ko sila ilalagay. Isabog ko lang. Ano yung sabog man? Ano yung sabog sa ano sa Tagalog? Basta isabwag ko lang yan dyan mga palangga para pag ano, tutubo na lang sila ganyan. Tapos itong ating rose. Itong ating rose naman, syempre, ilalagay natin ito sa lupa. Para the next, ano, mag-ano lang siya ba? Mag-grow lang siya. Ganyan. So, ngayon, uh, unti-untiin ko na yung ano mga palangga, yung mga pananim ko. Unti-untiin ko na doong ilabas. Kasi, ang ganda talaga ng panahon. Oh, may araw mga palangga. Kaso, merong nagtatrabaho dyan mga palangga, oh. So, ano naman ngayon? Uy, magtrabaho lang sila dyan. Magtrabaho din siguro ako. <laughs> Ayan. So, ayan na. Tara na mga palangga. Punta tayo sa labas. Ah, uh, siguro, ihakutin ko muna itong mga kamatis ko, itong mga bulaklak ko. Hakutin ko muna. Ilabas ko muna sila mga palangga. Baka hindi ko na kayo madala sa paglabas nila kasi dala, dapat dalawang kamay yung gamit ko. Kaya, i-update ko na lang kayo mamaya mga palangga pag nalabas ko na lahat ng mga ano. Hala, pinuputol nila yung sanga oh. Mga palangga oh. Pinuputol nila yung sanga ng, ng ano, ng kahoy. Ayan. Kilala ko yung isang manugbuldos kasi nagtatrabaho yan doon sa aming ano, sa aming workplace. Tsaka kilala din niya ni Arto mga palangga. Ayan.
Ay! Nagdala ako ng power bank kasi lubat tayo mga palangga. Si Churi, oh. Good morning! Good morning! Hindi kita madala sa labas, Churi. Kasi ano, dito siya mga palangga. Nag-i-enjoy siya dito pag ano, sa labas. Dito tayo. Yung ano mga palangga pala, yung ating, tawag nito eh. Yung, ay, shoot. Yung ating kamatis, tsaka talong. Natanim ko na mga palangga sa ating greenhouse. Tapos dinilid, dinidiligan ko na siya. Tapos ito yung mga flowers, oh. Ganyan. Yung ating mga cosmos. Ilagay natin yan dyan mga palangga, oh. Tapos, ito na yung itsura ng ating greenhouse ngayon. Yung ating sili, ilipat ko yan sa malaking, malaking ano, malaking pot. Parang ganito, oh. Ganyan. Ayan, oh. Tapos, dinidiligan ko pa siya mga palangga. Dinidiligan ko siya kasi masyado siyang dry sa ano. Parang basang-basa na siya tingnan, pero dry pa siya sa loob. Kaya inaano ko siya ba? Dinidiligan ko siya ng bonggang-bongga. Kanina pa ako dito nagdidilig. Tapos pag ikalkalin ko siya mga palangga, dry pa siya. Tapos yung kamatis na yan mga palangga, malalaki na yan. Kaso lang, mahaba na yan siya mga palangga. Kaso lang, tinanim ko siya hanggang dito oh. Yan. Kaya ganyan siya ang itsura niya. Tapos ito yung ating talong. Ito yung assignment ni Arto. Yung assignment ni Arto mga palangga na three weeks tayong wala dito sa Finland is magdilig. <laughs> Yan yung assignment niya. Tapos i ihunol ko na rin mamaya pala yung ano mga palangga, yung aming, yung aking ano, yung aking pechay. Ihunol ko na siya para para pagbalik ko, ma-transplant ko na siya ba. Yan. Dinidiligan ko lang siya ng bonggang-bongga para para ano mga palangga, kasi tuyong-tuyo siya dun sa ano eh, sa sa ano yan? Sa loob.
Mga palangga, nakapagdamo na ako dito oh. Ayusin ko pa tong mga bato dito mamaya mga palangga. Ayan, nakapagdamo na ako dyan. Lalagyan ko na siya ng bulaklak. Ano yun? Ano yung tunog? <laughs> Ang ganda ng panahon mga palangga oh. As in, hindi siya malamig ngayon. Super warm. And then, dito naman ako mga palangga sa kabilang gilid. Merong tumubo dito na ano oh. Hindi ko alam kung ano ito siya. Pero para siyang bulaklak. Pero damo ito ata mga palangga. Hindi din ito dandalayon kasi iba yung dandalayon. Iba ata yung dandalayon eh. Hmm, ganda niya oh. Para siyang ano, sun, little sunflower. Ayan. Dito ako magdadamo mga palangga. Tapos, tanggalin, mag-rake ako dito mamaya ng mga dahon para malinis yung ating paligid dito sa ating garden. Tapos, ayusin ko yung ibang pananim kasi mamaya lalagyan ni Arto ng, ng mga ano dyan oh, ng tawag nito eh, ng lupa yung mga box namin. Lalagyan niya na ng, ng ano mga palangga ng lupa. So, makapag-start na tayo magtanim. Tapos yung doon sa loob na ayos ko na rin. So, ngayon, magdamo muna ako mga palangga ha. Mga palangga, andito na si Arto. Ayan na, nadamuhan ko na dyan. May dala siyang lupa mga palangga. Kasi ilalagay niya sa aming...
Mä laitan tossa tuo monttu. Laitan tohon vähän multaa ja sitten pannaan tää lautta.
Yo, yo. Lalagyan niya na ng lupa yung aming ano. Tapos itong mga bulaklak na ito, ito. Ito siya. Ayan. Lalagay ko yan dito sa gilid mga palangga. Itatanim ko siya dyan. You need help?
Joo, nostetaan nää pois eestä.
Okay.
Sitten täytetään, pannaan tuo tonne ja mä täytän, sitten laitetaan seuraava tuo multaa siihen.
Yo, yo.
Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories.
Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold.
Mga palangga, nilalagyan na ni Arto ng, uh, ano, ng lupa yung aming, ano, yung aming, uh, ano to? Yung square na yan. <laughs> Tapos dito din, oh. Ayan, meron na dito. Isa, dalawa. Okay na siya mga palangga. Ipala ko na lang yan siya para i-flat. Nandito tayo. May nagmi-message sa akin mga palangga. Nagmi-message yung an anak ko. Basahin natin. Wait lang ha. Hello mga palangga. Alas tres na ng hapon. Ayan. Yan oh, natanim ko na yung ating ano dito mga palangga, yung ating mga kamatis. Naipakita ko na yun kanina sa inyo, no. Tapos mamaya tatanggalin ko ito kasi maglalagay ako dito ng binhi ng aking pechay. Tapos, yun na nga, yung talong natanim ko na rin doon. Tapos ayusin ko yung mga dito, kalat dito. Tapos ito siguro, hindi ko alam mga palangga kasi, ah, uh, yung kamatis ko, siguro tama na yan dyan. Yung kamatis ko dyan, eight, uh, twelve piraso siya. Tapos itong sobra, hindi ko alam mga palangga kung pwede ko siyang itanim sa labas. Ayan. Tapos itong ating sili, ilalagay natin yan dito mamaya. Tapos ngayon, magtatanim ako ng aking mais dito. Magtatanim ako ng mais dito mga palangga. Tapos yung, yung ano, yung, um, ano yung sibuyas. Magtatanim ako ng sibuyas mga palangga kasi may binhi na kami sibuyas dito eh, na nabili sa store. Yan, kukunin natin dito sa loob. Tapos itatanim ko siya doon sa ating box. Doon natin siya itanim. Yan. Ay, nakakapagod mga palangga kasi wala pa kaming pananghalian ni Arto. Ano, kumuha siya ng, ng ano mga palangga, ng lupa. Kasi lalagyan niya ng lupa yung dyan sa ano namin, sa garden namin para lagyan niya ng, uh, ano yan, damo. Magtatanim siya ng damo mga palangga. Yung parang bermuda. Yun yung itatanim niya mga palangga. Tapos ito yung ating onion. Onion na itatanim. White onion siya mga palangga. Siguro itatanim ko siya dito. Oh. Dito sa last na, last na ano, na box. Yan. Tapos yung ating, ay, nakalimutan ko eh. Kalimutan ko kukunin yung isa ko pang corn. Or may, may ano pa ba ako doon? May extra corn pa ba ako doon? Kasi, yung corn ko dito, saan na yun? Hala, nasaan ang corn ko?
Uy, eh! Saan ko nalagay? Wala na. Nawala. Andito pala mga palangga yung mais ko. <laughs> Ito, tingnan natin doon sa loob kung meron pa tayong mais. Kasi ito, kunti lang tong laman nito eh. Parang mga ano lang siguro to. Walo or wala pa nga sigurong sampu ang laman yan. Tingnan natin doon sa loob mga palangga kung meron tayong mais na, na ano pa, doon sa ating mga binhi. Ilabas ko na nga yung mga binhi ko eh. Para ano. Tsaka meron pa pala ako dong mga seeds ng bulaklak mga palangga. Isabwag ko yan sila mamaya. Yan. Dito tayo. Tingnan natin yung ating mais. Sana meron tayong mais dito ha. Kasi kung wala, di yun lang yung itatanim natin. Ayan. Dito tayo. Ayan, ilalabas ko pa pala ito. Mga flowers ito siya mga palangga. Tapos itong okra pa pala oh. Huh? Wait lang. Tingnan natin dito kung meron tayong corn. Ilabas ko na to para mapili namin ni Arto kung ano yung itatanim namin. Meron pa pala kaming ano oh. Ayan, carrots. Ilagay ko rin yan sa box mga palangga. Sa box ko yan siya ilagay. Sana meron pa akong corn dito. Tapos yung mga salad. Ayan oh. Mga salad naming binhi from last year na hindi pa naubos. Ayan oh. Mm. May radish. Merong ano. Hala, meron pa yan. Meron pa palang kurko dito oh. Ay, wala na akong mais dito mga palangga. Puro siya salad. Ay, meron. Ito. Hindi pa siya naubos oh. Ayan. Ayan, itanim natin to. Dalhin natin ito doon sa labas. Lahat na ito, dalhin ko doon sa greenhouse. Doon ko siya ilalagay para hindi na tayo pabalik-balik dito mga palangga sa loob. Ayan si Arto oh. Naglalagay siya ng lupa oh. Kasi maglalagay siya dyan ng ano mga palangga ng uh, damo. Yun yung sabi ko, yung damo. Ilalagay niya yung damo dyan para may green-green yung aming <laughs> may green-green yung aming ano garden. Yan. Ilagay na natin ito lahat sa ano. Yan. Meron pa pala ako ditong corn. Buti na lang. Okay. Tara na mga palangga. Labas na tayo doon. Bukas pala may work ako. Pang umaga ako mga palangga. Three days na pang umaga. Pero hanggang ano lang ako, hanggang two thirty. After ng work ko mga palangga, ah, uh, i-ano ko yan, tawag nito eh. Ah, uh, magtatrabaho ako sa garden kasi kailangan ko nang matapos yung, yung garden ko. Nahabol ko na yung oras eh.
Kasi ano, ngayon lang talaga nag-ano mga palangga. Ngayon lang siya nag-warm dito sa Finland. Kaya hindi kami makapag-work sa garden. Ngayon lang talaga. Tsaka di, next week, warm din siya. Yung wala na, hindi na siya lalamig mga palangga. So, ito na talaga yung best time na makapag-work tayo dito sa ating garden. Ayan si Arto, oh. Tignan ninyo. Ayan. Mga palangga, nalagyan ko na ng mais dito. <laughs> Ayan. Yung bawat corner na yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ganyan yung mga corner-corner dyan mga palangga. Ano, bawat isa niyan, mayroong mais. Ah, anuhan ko pa siya. Bali, lagyan ko siguro ng tanda mga palangga para hindi maapakan ni Arto. Tapos yung next natin tatanim is yung ating onion. Ayan. So, kuha muna ako ng ano mga palanggahan, ng stick para itanda natin sa ating mais. Dito tayo kukuha ng stick mga palangga, oh. Ito oh, yung mga ganito oh. Ayan, para ano lang ba, tandaan lang natin na may mais doon para hindi maapakan ni Arto. Yan, kuha muna ako ng stick mga palangga ha. Wait lang, dyan lang kayo.
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But her shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Our heroes so they got old. Smiles they fade because
Nalagyan ko na siya ng mga sticks. Ayan, hindi na yan dito maanuhan ni Arto. Iniisip ko kung bibinyagan ko ba siya kaagad mga palangga. Pero, hindi ko alam. <laughs> Parang bibinyagan ko ata to, no, kaagad.
Pag mais. Kasi ang mais naman mga palangga, di ba? Pag, pagka ano, nabubuhay sila sa mainit lang. Siyempre, konting ulan, ganyan. Pero try natin, binyagan natin konti. Kunin natin yung tubig. Asan na yung tubig? Kinuha ata ni Arto. Yung ano, yung hose. Kinuha niya ata. I, i ano ko muna itong aking ano mga palangga. Itong aking sibuyas. Itanim ko muna. Sana hindi umulan ngayon. Parang hindi naman. Cloudy lang siya. Ayan. So, ipabalik ko kay Arto mamaya yung tubig dito kasi didiligan ko yung mais ko. Ayan. Ito muna yung ating anuhin. Yung ating tatrabahuin ngayon, yung ating uh, onion. Yan, itatanim natin yan dito mga palangga. Alam mo, alam niyo mga palangga, meron pa akong onion doon sa ano, oh, sa paso. Yung paso ko dati. <laughs> Nabuhay pa yung, nabuhay ulit yung onion ko mga palangga. Yung onion na dahon. Ito kasi onion na ano ito, yung bunga. Yan ba? Yung puting onion. Yan yung itatanim natin ngayon. Hindi na yung dahon. Meron akong ano dyan eh. Meron akong onion seeds dyan na ano, mga palangga na dahon. Pero siguro hindi ko muna itatanim. Ito na lang muna yung itatanim ko. Tapos, um, yung iba, yung ibang mga, yung ibang mga box, ano, salad yung itatanim namin dyan ni Arto. Sana hindi siya, <laughs> hindi siya kainin ng ano, ng rabbit. Ayan. Tapos, ilalagay ko rin yung aming ano, strawberry. Pero siguro yung strawberry next year pa yan makaka-harvest. Yung strawberry namin. Pag tinanim namin ngayon sa lupa. Ayan, ayusin ko muna to. Tapos, itatanim ko na ito mga palangga.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoon.
Hello mga palangga, gabi na. Alas siyete na ata ng gabi mga palangga. Or six. Hindi ko alam. Wait lang. Ay, may mais pa pala dito. Oh. Naiwan. Ayan. Ah, ganyan, ganito na yung tsura ng ating garden mga palangga. Oh. Diyan magtatanim si Arto ng patatas. Tapos dyan, nakapagtanim na rin ako dyan. Dyan. Tapos, yung loob sa garden natin, sa greenhouse. Ganyan na siya mga palangga, yung ating view dito. Tapos, mga ilang araw, Lalagyan ni Arto yan dito ng mga ano, mga grass, damo ba, para mag-green yung aming garden. And then, ano, <sighs> papasok na ako sa loob ng mga palangga kasi magpapahinga na ako. Ilagay ko lang ito sa loob ng greenhouse. Nakalimutan ko kasi. Dito pa yung ibang mga gamit. Pero hindi naman siya uulan. Ay, hala. Hala, natanggal. Ano to? Natanggal ang pinto. Wait sa. Natanggal ang pinto. Nalagay ko na pala yung sili ko dito mga palangga. Oh, yan. Yan siya. Wait lang. Ayusin ko muna yung pinto ng aking greenhouse ha. Kasi nasira oh. Ito, wala pa siyang laman. Yung tatlo na yan mga palangga, wala pang laman. Tsaka yung dito, may carrots dyan. Hindi ko pa natapos na tanim yung carrots. Pero bukas, itatanim ko yan sila lahat. Kasi, pagod na ako mga palangga. Gabi na. <laughs> Si Arto nagluluto na ata siya ng pagkain namin. Hello! May bisita tayo oh. Hello! Sino yan? <laughs> Hello! <laughs> Si Churi. Hindi ka pwedeng lumabas, Churi. Yan. I-lock na natin yung ating gate. Kasi baka lumabas yan. Si old lady. Yung aking rose, parang wala na talaga siya mga palangga. Pero alam nyo ba yung mga tanim ko doon sa pot? Yung last year na binigay sa akin ng mga tanim sa pot. Nabuhay sila ulit mga palangga. Sana itong rose din. Hindi ko alam. Pero tingnan natin kung anong mangyayari dyan mga, mga palangga. Tapos bukas, after ng work ko, diretso ulit ako sa garden para matapos na yung garden natin mga palangga. Kasi kailangan talaga. Kasi, ang balik, hey,
Hey, can you rest?
yes, I'm resting <laughs> now. Kasi ang balik ko dito mga palangga, ano na, three weeks kasi ako dun sa Pilipinas. Ay, now, i-end ko na yung vlog kasi gabi na. Magre-rest na daw kami ni Arto. Bye mga palangga. Tingnan yung kamot, kamay ko. Oh, kamot. Ang dumi. Tapos dry. Yan. Okay, bye!